Baka hindi nyo alam na maaari kayong magkaroon ng violations sa pagkokomento lamang. Yung mga comment na hindi maganda. Halimbawa, mayroong dumaan sa inyong wall, pinanood nyo yan, pagkatapos hindi nyo nagustuhan, tapos nag-comment kayo ng hindi maganda, ay maaaring ma-auto-hide ang comment ninyo kapag nagkataon na yung author na may-ari ng content na pinag-commentan ninyo ay nakasetting siya sa kanyang moderation assist. Ang ibig kong sabihin dito ay yung strong language. Meron din kasing policy, nakasulat talaga yan sa content monetization, yung strong language. At bibigyan ko kayo ng halimbawa. Meron kasing nag-comment sa content ko at na-auto-hide yun. Para malaman ninyo kung talagang yan ay pasok sa community standard, kailangan ninyong i-check yan sa inyong moderation assist. At eto na nga yung comment na na-auto-hide sa content ko. At alam ko na yan ay pasok sa community standard. Siyempre, i-check natin yan sa moderation assist para malaman natin kung talagang yan ay pasok sa community standard. So, ipapakita ko muna sa inyo kung paano mag-check ng mga na-auto-hide na comment. At ito na nga yung content ko, dito siya nag-comment. Kung gusto nyong mag-check sa inyong mga content kung mayroong comment na na-auto-hide o wala, itap nyo lang yung most relevant. Kapag natap nyo na yan, makikita nyo na dyan yung hidden by this page. I-toggle on nyo lang yung bilog dyan. Kapag natap nyo na yan, ang una nyong makikita dyan ay yung mga naunang na-auto-hide. Para makita nyo yung bagong na-auto-hide na comment, scroll up nyo lang yan. At makikita nyo yung bagong na-auto-hide, nasa baba lang yan. At eto na nga yung pinakabagong comment na na-auto-hide. At siya yung nag-comment sa content ko na alam kong pasok sa community standard yung kanyang comment. Para malaman ninyo kung ano yung na-auto-hide na yan at para malaman din ninyo kung saang criteria pasok yung na-hide na yan, ay itap nyo lang yung details. At ito na nga yung na-auto-hide na yan. Pasok yan sa criteria na yan. Kasi yung kanyang comment ay ganito. Yung ganyang klaseng comment ay pasok na talaga yan sa community standard kasi nga strong language na yan. At kung sakaling nakapag-comment kayo ng ganyan, akala nyo okay lang dahil sa hindi naman kayo nagpapamonetize, dahil sa hindi naka-turn on ang inyong professional mode, pero meron kayong ibang account, madadamay pa rin yung ibang account ninyo. Baka hindi nyo alam na may policy din na kahit na hindi kayo nagpapamonetize o hindi naka-turn on ang inyong professional mode, Posible pa rin kayong magkaroon ng violations kapag nagko-comment kayo ng mga ganyan na salita, yung strong language na yan. At nabasa ko talaga yan sa policy. Kaya kung hindi ka masyadong nagbabasa ng policy, hindi mo yan alam. Kaya mas maganda talaga na ugaliin ninyo na manood ng mga tutorial para magkaroon kayo ng mga kaalaman.